Pagkagising ko, parang piniga ang utak ko. Malabo ang nangyari kagabi, pero malinaw ang karton sa sulok. Yung drone, yung buyer na hindi dumating. Naalala ko yun. Umikot ang tiyan ko. Nagmamadali akong tumakbo sa banyo. Nasuka ako hanggang sa wala nang lumabas kundi dugo. Napahinto ako. Nangangatog akong naghilamos. Baka stress lang. O may nakain ako. Pero masakit din ang paa ko. Namamaga, parang may nasipa akong mali. Tapos naalala ko, yung punso, yung maliit na matanda, yung iglap ng kanyang daliri, ang nuno.
Mararamdaman mo ang sakit ng bawat taong niloko mo. Bawat perang nakuha mo sa daya, isa-isa mong babayaran.
Ang bigat ng katawan ko. Pero pinilit kong magtuloy sa araw ko. Binuksan ko ang laptop. Pero hindi gumagalaw ang mga daliri ko. Sa bawat hakbang, parang may pumuputok sa talampakan. Sumuko ako. Kumuha ng prutas, mansanas, saging mangga, at lumakad papuntang parke. Sunset na. Andun pa rin ang punso. Lumuhod ako. Hindi ako naniniwala sa ganito, bulong ko. Pero kung totoo man, gumalaw ang lupa. Lumabas siya. Maliit, gusot, galit ang titig.
Bumalik ka.
Opo, pasensya na. Di ko sinadya na sirain yung bahay mo.
Gusto mong mawala ang sakit. Harapin mo lahat ng kasalanang ginawa mo.
Paano? Hindi ko na maalala yung mga tao na yun.
Simulan mo sa mga naaalala mo.
At nawala siya. Parang bula. Sinubukan kong ayusin ang lahat sa sumunod na dalawang araw. Mas matagal kaysa sa inaasahan bago ko nahanap ang bahay niya. Wala akong eksaktong address. Konti lang ang hawak ko. Litrato niya sa tabi ng kalawangin na gate at ilang post na may kaparehong bakuran. Naalala ko pa, tinawanan ko pa nga yung caption nung una ko siyang makita online. Kumatok muna ako sa apat na maling bahay bago may tumuro sa tamang direksyon. Yung payat na matandang babae, tanong ko. Pumikit ng bahagya yung lalaki. Ah, si Nanay Lorene. Yung may tanim sa harap. Aloe vera, marami. Nagpasalamat ako. Nanginginig na yung puso ko at masakit na talaga yung mga paa ko. Mas malala na yung pamamaga. Parang may bato sa loob ng sapatos ko. Pero nagpatuloy ako. Kailangan ko. Hindi ko alam kung paano ko siya kakausapin. Hindi ko rin alam kung ano bang inaasahan ko. Pero bago pa ako makatok, bumukas na ang pinto. Lumabas ang isang maliit at kuba na babae. May basahan sa kamay. Tumingala siya sa akin at biglang lumiwanag ang mukha niya.
Hindi dahil nakilala niya ako, kundi dahil akala niya ako na yung inaabangan. Ay salamat, sa wakas, sabi niya. Yung graphics card, di ba? Para sa apo ko. Bumagsak ang tiyan ko. Akala niya delivery ako. Umusog pa siya para papasukin ako. Pasok ka, iho. Ay, matagal ko nang hinihintay ito. Gusto ko sanang sorpresahin yung apo ko. Lagi na lang naglalag yung laptop niya. Hindi po ako nagde-deliver, sabi ko. Ha? Eh di ikaw yung... Ako po yung nagbenta. O, nagsabing magbebenta. Tahimik siya bigla. Kinuha ko yung sobre sa bag ko. Lukot na. Medyo basa pa kasi ang higpit ng pagkakahawak ko. Wala po talagang graphics card. Niloko ko po kayo. Hindi agad nagbago yung itsura niya. Parang biglang bumagal lang lahat. Inabot ko yung sobre gamit ang dalawang kamay. Buong sampung libo po yan. Isusoli ko. Alam kong hindi sapat. Pero gusto ko pong harapin kayo at humingi ng tawad. Tinitigan lang niya ako. Akala ko sisigawan niya ako. O sasampalin. At kung ginawa niya, tatanggapin ko. Pero sa halip, huminga lang siya ng mahaba. Tahimik, pagod. Ganun ba? Sabi niya mahina. Pasensya na po. Talagang nagsisisi ako. Iwas ako ng tingin. Nanginginig ang kamay niya nang tanggapin yung sobre. At ewan ko kung bakit. Pero yun yung pinakamasakit. Na ako ang naging dahilan ng panginginig na yun. Nakikita ng Diyos. Kahit wala nang ibang nakakakita. Tumango ako. Tatalikod na sana ako. Nang biglang may boses galing sa loob. Lola, sino yan? Lumabas ang isang binata. Siguro nasa huling ikalabing dalawa. May hawak siyang cellphone. Pagtapat niya sa akin, kumunot yung noo niya. Sandali. Ikaw ba yung nanloko kay Lola? Tumalikod ako agad. Naglakad palayo. Humingi na po ako ng tawad. Ibinabalik ko na rin yung pera. Pero huli na. Tinaas niya yung cellphone at tinutok sa akin. Guys, ito yung lalaki na nang-scam sa lola ko. Nagpanggap na magbebenta ng graphics card. Ngayon lang siya nagpunta para ibalik yung pera. Hindi ako tumakbo. Hindi ako sumagot. Basta naglakad lang ako palayo. Bit-bit yung bigat sa paa ko. Alam kong pangalan ko, mukha ko, at kasalanan ko, kakalat na.
Pagsapit ng gabi, alam kong kumalat na talaga. Hindi naman buong bansa ang nakaalam. Pero sapat na. May mga nagtatag na sa lumang group chats. May mga dating kaklase na nagme-message. Yung iba, kunwari nagtatanong kung ako ba talaga yon. Yung iba, diretso ng panghuhusga. Grabe ka, lola pa talaga. Wala ka bang konsensya? Hindi ako makapaniwala. Kinagabihan, tumawag ang nanay ko. Ben? Nanginginig ang boses niya. Totoo ba ito? Hindi ako nakasagot. Diyos ko, Ben, sumusobra ka na. Pwede bang itigil mo na tong kalokohan na to? Gusto kong sabihin na sinusubukan ko, na hindi ko na uulitin. Pero alam kong huli na para maniwala siya. Tapos narinig ko yung boses ni Papa sa background. Sabihin mo sa kanya, wag na siyang bumalik dito. Ayokong makita mukha niya. Bigla na lang natapos ang tawag. Ginawa ko ang lahat ng kaya ko. Kahit ikinahiya na ako online, kahit nilamon na ako ng mga thread at comment, sinubukan ko pa rin. Binalikan ko ang mga GCash at bank account na naalala ko at ibinalik ko ang natira sa akin. Pero naubos agad ang laman ng account ko. Magulo ang refund. Konti dito, buo doon. Yung iba binlock ako. May nagmura pa. Wala akong sinisi. Unti-unting nawala lahat. Pangalan ko, tiwala ng pamilya, mga kaibigan. Si Emilio, hindi na rin nagsalita. Tinitigan lang ako. Masakit. Pero ramdam kong gusto pa rin niyang maniwala sa akin. Pero totoo ba yun? Sa huli, bumalik ako sa parke. Pilay-pilay, hirap huminga. Nandoon pa rin ang bunto ng lupa. Lumuhod ako. Ginawa ko na ang lahat, sabi ko. Pagod na pagod ako. Wala nang natitira sa akin. Tahimik. Tapos gumalaw ang lupa. Lumitaw ang nuno. Tahimik lang na nakatingin.
Marami ka nang ginawa, oo. Pero hindi mo pa rin sinasabi ang dapat mong sabihin.
Pasensya na.
Ang pasensya, hindi kapalit ng katotohanan.
Lumuha ako. Nagsinungaling ako. Kinuha ko ang pera nila. Nagpanggap akong may ibebenta. Niloko ko silang lahat. Dinaan ang lahat sa daya. Di ako nakinig kay la mama at papa, kay Emilio. Binalewala ko ang pag-aalaala nila sa akin. Lumapit ang nuno. Hinawakan ang namamaga kong paa.
Nasabi mo na ang totoo.
Parang unti-unting lumuwag ang matagal ng buhol sa dibdib ko. Nakakahinga na ako.
Gagaling ka, pero hindi agad. Maaalala pa rin ang katawan mo at ng mga nasaktan mo.
Nawala siyang muli. Nanatili akong nakaluhod.
Nung tumayo ako, alam kong may nagbago. Nakalakad na ako, kahit mabigat pa rin. Hindi ko naramdaman ang ginhawa. Pakiramdam ko, ubos lang ako. Hindi malinis. Pero sa unang pagkakataon, hindi ko na gustong tumakbo. Siguro, karapat-dapat lang ang katahimikan. Ang lamig. Ang hirap ng panimulang muli. Pero alam ko rin, kung nalampasan ko lahat ng ito, baka pwede akong magsimula ulit ng tama. Dahan-dahan. Walang daya. Hindi ko sinasabing mabuting tao na ako. Hindi ganun kadali yon. Pero pwede akong mas maging mabuti. Pipiliin kong maging mas mabuti. Kahit walang maniwala. Kahit matulog pa ako sa mga bangko ng plaza. Kahit mas humirap pa. Mula ngayon, gagawin ko ang tama. Hindi para patawarin ako, kundi dahil tama lang. Yun lang. Lumakad ako paalis ng parke ng walang tiyak na pupuntahan. Walang plano. Bitbit lang ang isang basag na katawan at ang kagustuhang magsimula ulit. At sa ngayon, sapat na yon.